Ma'am, dito kayo. Pwede kayo dito sa loob. Opo muna, sir. Ano pala yung body complaint natin, sir?
Ako yung likod ko siya.
Yung masakit ko dito.
Likod. Buo ba o one-sided lang?
Ano,
Pasok kayo, ma'am. Buo. Yan siya.
oh.
Ano yung sakit niya? Parang kumikirot or normal?
Parang ano siya, kung lumakad parang ano eh. Parang,
Iba, iba, iba siya. Pero walang kuryente, like tumatakbo pababa, wala.
oo.
Anong movement niya na may movement ba siya na kapag ginawa natin ngayon, natitrigger yung sakit?
Pero yung ano dito, dami kasi eh. Dito, oo.
Ang dami. <laughs> Sige sir, ako na lang sir, hindi na kita tayo. Tayo ka, sir.
Ah, ah.
Lihat. May masakit?
Ay, di naman dito.
Yan, yan.
Ito, oh.
Pababa. Meron?
Ah. Dito din.
Yan, then side to side.
Ah, dito.
Kabila.
Dito.
Kuan lang to, normal lang to na pananakit.
Ay, di normal lang din sa akin.
Oo, normal lang to siya.
Likod siya.
Baka hindi kayo nagpapamassage-massage. Madalas dito siya, mga degenerative, yung unti-unti na talagang dumidikit. So kapag na-massage siya, possible ang causes yung muscle na mga muscle spasm. So nalilimitahan yung dugo, kaya masakit-sakit siya. Tsaka naipon na yan.
Ah.
Yung liig daw, tingnan, check mo kung may mga sabit.
Ang sakit maano ko dito din.
O yan, pag ganito mo.
Oo. Ah.
Masakit. Yan na yung sagad, iganito mo. Sagad na yan, yung palingon mo dito.
Ayan oh. Ayan na, sagad na.
Sagad na yan. Masakit na yan.
Maano dito kunti.
Okay, kabila daw.
Dito, dito lang.
Yan lang talaga sa iganito mo.
Oo, oo. Ah, sige dito.
Okay. Ngayon sa shoulder, wala naman na problema pag tinaas, walang sabit.
Ah.
Ah, okay.
Pero,
Normal.
Normal lang siya. Pero mga sakit-sakit lang to sa katawan sa mga activity. Dapat tayo. Check. Tanggal ako ng damit, check natin yung likod ulit. Paayos ako ng higa, sir. Okay. Pababa, papasok ako ng ulo sa may butas, tapos palagay ako ng kamay sa baba. Dito. Dito yung kamay. May butas yan.
yan.
Ah, pasok mo. Ayusin mo. Doon yung ulo mo sa may butas. Yan. Baba, ha? O, kaya lang makapal yung espasyo.
Ano kapal nito? Lalo na to, tayo.
Ano po yung ano?
Malamig ko sa ano, malamig-lamig lang. Hanggang dito siya. Hindi ka naman kinakapos sa breathing nito. Ayan o. Mula dito papunta dito, sobrang kapal.
Lamig.
Lamig-lamig lang to siya. Pero itong lamig-lamig ito kasi nagko-compress ng spine. Kaya pag na-compress yung spine, nagkakaroon na limitado yung circulation pababa, lahat-lahat. Angat konti ng ulo. Okay, relax lang down. Relax lang ha. Ako lang mag-aangat ha. Relax. Ako lang. Nice. Isa pa. Relax lang. Hinga malalim. Labas. Labas na hangin. Hinga malalim ulit. Labas lahat. Okay, relax lang yung paa ha. Ako lang mag-aangat ha. Relax lang. Relax. Relax ulit. Ako lang mag-aangat. Ako lang. Kalma lang. Relax. Okay. Sideline position. Tagilid ka, harap sa akin. Basta. Sige pa. O, sobra ito. Dito ka. Yan. Kulang ka sa tubig eh. Okay, relax lang. Hinga malalim. Labas. Isa pa. Inhale. Labas lahat. Okay. Kabila. Okay, usog dito konti. Bend the knees. Straight lang isang paa. Straight. Nice. Hinga malalim. Labas. Okay, tihaya.
Relax. Relax. May tapilok ba to?
Hmm.
Deng, pahawak ako ng tuhod. Ay, relax lang ako pwersa ha. Isa pa. Okay na. Okay, relax. Relax po moments. Yan, relax. Relax lang. Patay straight ako, Deng. Relax. Mhm. Mamumwersa. Eh, relax mo lang tayo. Relax lang. Tayo. Yan. Okay, kabila ulit tayo. Relax lang, relax lang. Relax. Atras tayo sa akin. Sige pa. Hinga malalim. Labas. Hinga malalim. Labas. Kamay dito, dalawa. Yan, okay. Relax lang. Okay, huwag mo umersa ha.
Hmm.
Ihayaan mo lang sa akin. Ako lang mag-aangat ha. Hinga malalim. Labas.
Okay, last tayo dito yung ulo mo, higa ka, tihaya. Okay, close your mouth lang, huwag ilalabas yung dila, baka makagat ha. Tapos pagkatapos na, huwag agad babangon. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Tama na bumangon. Ay, bangon tayo. Tapos check mo yung pakiramdam mo, yung mga kaninang paliyad, payuko. Yan. Kung may nag-changes ba, may mga konting pagbabago.
Oo, mayroon.
Meron. Yung patalikod, yung kanina, parang may masakit yun. Yung ganito, paliyad. Oo.
Bewang hawak.
Ayan.
Oo.
Hindi, hindi na masyado.
Hindi na masyado.
<laughs>
Oo. Talagang bawas lang yung may tutulong natin dyan ha, kasi muscle leisure.
Mm.
So, magbibigay kami ng stretching na pwede mong gawin sa bahay. Ayan, yan siya. Pwede pa-massage, pwede pahilot. Pwede ipahilot.
Okey.
Pwedeng i-stretching, stretching, nawawala lang yung mga yan. Tapos, kulang sa tubig yung katawan. Kung tubigan mo pa ng tubigan.
Inom ka daw ng inom daw tay, tubig.
Mm.
Baka kasi madami pa yung kape tsaka alak.
Ah, wala.
Ay, hindi naman siya
Wala nang alak, kape.
Hindi na. Kape, minsan. Ayan.
Tubigan mo lang tayo, walang problema sa muscle sadyang. At saka yung muscle na yan, baka nung kabataan pa yan kasi sobrang kapal na ng spasm. Hindi yan nakukuha ngayon o nung nakaraang
Oo.
Oo.
taon. Matagal na yan.